Kahit araw-araw tayo maglinis, naku, hindi talaga natatapos at hindi nauubos ang mga dumi sa loob ng bahay. Bago ko tapusin ang mga gawaing bahay, naligo muna ako dahil baka mamaya hindi na naman ako makaligo. Dahil minsan talaga sa sobra kong busy at inuuna ko talaga mga gawaing bahay, hindi na talaga ako nakakaligo. Pagkatapos ko maligo, eto nga't nag-asikaso na ako dito sa kusina para makapagluto na ako ng para sa tanghalian namin. Bumili nga lang ako ng tilapia kaninang umaga, ang kalahati sasabawan ko, ang kalahati naman ipiprito ko para sa hapunan namin. Ganyan talaga, kailangan nating mag-budget. Hindi na namin kailangan pumunta pa ng bayan para mamalengke ng ulam namin sa pang-araw-araw dahil may naglalako naman dito sa amin tapos fresh pa yung mga itinitinda nila. Parang rolling palengke na din kung tawagin dahil kompleto talaga yung paninda nila. Tapos eto nga't nagsalang na ako ng tubig at habang inaantay ko nga kumulo, naglinis nga muna ako dito sa salas at nilinis ko nga muna itong cabinet namin dito sa salas dahil binabanas na talaga ako dito. Napakagulo na talaga ng mga nakalagay dyan tapos halo-halo na talaga kaya meron na nga ulit ako mga pinagtatapon na hindi na naman ginagamit. Tapos napansin ko nga yung calendar namin advance masyado. Sabi kasi ng panganay ko 24 na daw ngayon, 23 lang pala. Tapos kanina habang naglilinis ako, kumulo na nga yung pinapakulo kong tubig. Kaya inilagay ko na nga ang mga rekado at maya-maya lang nung kumulo ulit, nilagay ko na ang isda tapos tinimplahan ko na din. Bali, inantay ko na nga lang maluto ang isda kaya tinuloy ko na nga itong nililinis ko dito. Tingnan nyo naman, napakagulo talaga. Kaya ayan, malinis na ulit itong cabinet. Okay na ulit yung mga nakalagay. Nako, ilang araw lang, magulo na naman yan. Pagkatapos ng cabinet, eto namang isang divider ang nilinis ko at inayos ko na nga din ang mga nakalagay dyan dahil halo-halo na din talaga. Yan kasi ang pinaglalagyan ko ng mga diaper, mga essential namin, pati na din vitamins sa mga anak ko. At minsan talaga kapag kukuha dyan ng mga anak ko, kung saan-saan na lang nilalagay yung kinukuha nila, hindi nila binabalik kung saan nila kinuha. Tapos inayos ko na nga din tong mga diaper ng bunso ko. Naku, ang sarap talaga sa pakiramdam kapag ganitong may mga stock ang mga anak natin. Yung tipong okay lang na wala tayong pampaganda, ang importante merong diaper, gatas, wipes, at vitamins sa mga anak natin. Samantalang sa panganay ko at sa pangalawa kong anak, naku, tipid talaga ako sa diaper. Minsan tinatanggal ko pa yung laman tapos nilalabhan ko, nilalagyan ko na lang ng lampin. Tapos etong bunso ko, sagana talaga siya sa diaper at hindi talaga siya nauubusan. Pati sa vitamins ay talaga naman sagana tong bunso ko. Kahit nung pinagbubuntis ko pa, eh talaga naman palagi akong may vitamins noon. Samantalang sa panganay ko at sa pangalawa ko, nanghihingi pa talaga ako sa center ng vitamins. Kaya nagpapasalamat talaga kami sa taas dahil binigyan kami ng pagkakataon na magka-business na kahit maliit lang talaga, eh talaga namang napakalaking bagay at doon talaga nagsimula ang lahat. Bonus na nga lang itong pagbablog ko dahil hindi naman kalakihan din ang kinikita ko dito pero napakalaking tulong na din talaga. Pero minsan hindi din talaga maiwasan na nagigipit din talaga dahil nagigipit din talaga kami minsan. Hindi naman ako namomroblema sa gatas ng mga anak ko simula sa panganay ko dahil breastfeeding nga ako at napakalaking bagay talaga nun. Sa kakadaldal ko, eto nga nakatapos na ako sa paglilinis ng bahay kaya paano mga ma, hanggang dito na lang.